So what's up mga pre? So may dumating na sa ating parcel. Kahapo, anong isang araw pa to actually mga pre. Uh, parang one week ago na. So ngayon lang ako nagka-time dahil day off. So ito na yung dumating natin. So gulong. So alam na natin yung gagawin natin dito sa gulong na to. So ayan si Star. So matik na yan guys. Let's go!
So what's up mga pre? At uh, welcome back ulit sa ating YouTube channel. And yun nga mga pre, so for today's video, bago natin sisimulan tong video na to, <laughs> intro muna tayo. So let's go! <laughs> So at yun nga mga pre, so for today's video is, ayan, ito yung gulong natin. So magpapakabit tayo ng bagong gulong dahil yung gulong natin sa likod is sagad na. <laughs> As in sagad, legit na sagad na. Wala nang ano, wala nang tread, wala nang guhit-guhit. <laughs> Kaya pag umuulan sobrang bagal ko lang. And eto mga pre, uh, yung gulong nga pala na ipapalit ko dito sa Rusi Pulse natin is uh, no fancy name, no big names. Kung tatanungin nyo ako bakit, okay, so first of all, once again, I'm just being a practical. Okay. And I know na yung gulong is uh, very crucial sa part ng motor. Kasi kumbaga eto rin yung ano eh, nandito rin nakasalalay yung buhay mo eh. Pero, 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 mga pre, nasa driver pa rin yun kasi kung paano ka mag kung paano ka mag-drive or how defensive you are sa pagda-drive. Okay? It's not about the gulong. May part, pero it is, it is not one hundred percent sa gulong. Nasa driver pa rin yan. So, ito yung gulong natin. So, uh, nabili ko lang to sa TikTok. So, marami na rin naman kasing gumagamit ito, nakikita ko eh. Pag check nyo rin sa Shopee, sa ibang ano, marami din gumagamit itong um, X R X ba to? Yung brand na to. Ayan. And sobrang hirap din kasi hanapan ng size twelve pala ni ano, ni ng Rusi Pulse. Size twelve kasi to. Ang quick tires talaga ang plano ko. Quick tires talaga mga pre. Uh, it's just happened like sa presyo eh, price difference. Kasi, kasi si quick tires nasa around one thousand five hundred.
And eto si uh, X R X is around nasa, uh, ang bili ko lang almost wala pang one K. Wala pang one K, mga nasa nine hundred fifty-seven kasama na, ah, nine five seven kasama na shipping fee. Kaya tayo, Ngetsi Gaming. Eh, ang goal lang muna naman natin ngayon, hindi naman tayo magpapaka layo-layo eh. Ah, service sa trabaho. So goods na goods na to para sa akin. Ah, K R, K R X na brand. And ang dami din kasi niyang gumagamit. And nakikita ko naman sa mga reviews nila, goods naman. So let's check. And uh, hindi ko sinabing ito yung dapat bilhin nyo din mga pre. Okay? May kanya-kanya tayong preferences. And depende sa budget na meron tayo. Okay? So if uh, you are the person na katulad ko, so medyo, medyo nandun palagi sa side na uh, about the price and kung goods ba or kamusta. Ayan na, humataw na si Innova. <laughs> Banat, banat, banat. Oh shit. So traffic dito mga pre, update ko kayo pag nandun kami sa medyo ano na, traffic dito. So yun nga. <laughs> Oh, nakaalis din sa traffic. Hanip. Sheesh. <laughs> So yun nga. Balik tayo doon. So ang size nito mga pre, uh, one twenty by seventy by twelve sa likod ng Rusi Pulse. And kung tatanungin nyo kung pwede ba yung one thirty, yes mga pre, pwede. Maluwag pa yung pagitan ni, uh, ni one twenty dun sa may tapalodo natin sa likod. Malawak pa, kayang-kaya pa one thirty. Pero uh, ba't hindi ako nag one thirty mga pre? Siyempre pag mas malaki, so mas mabigat yun. And gusto ko nga pagaanin yung motor ko kasi I want torque. <laughs> So kaya ako nag-stuck lang din sa same size na one twenty. And then sa harap mga pre, one ten. Sa harap, ah, one ten, one hundred. Ah, one ten, one ten, one ten. one ten by seventy by twelve yung ating uh, gulong sa likod. So dito ako magpapakabit mga pre, kasi dito nakita ko nagkakabit sila ng gulong ng motor. Kahit na inaano nila is pang sasakyan. Tatanong lang natin kung nagkakabit din ba sila ng gulong sa motor. Ay, wala na silang motor eh. Ay hindi, doon na lang siguro sa ano. Ikot na lang ako. Doon ko sana papakabit kasi dati nagkakabit sila ng motor dyan mga pre eh. Ewan ko lang ngayon kung hindi na lang. Doon na lang sa ano. <laughs> <laughs> Hindi na sila nagkakabit siguro dun. Nakakaya din magtanong, motor lang naman ako eh. <laughs> So yun, ah, balik tayo sa ating uh, topic. Papakabit na natin to. Tignan natin kung, kung kamusta ba to. Yung stock tires kasi ni Rusi Pulse, kabrand siya ng stock tires ni Rusi Sigma. So sa pag so pagbasa mga pre, sobrang dulas. Legit yun, sobrang dulas. Siguro pag naka, kumuha kay Rusi Pulse and uh, medyo uh, newbie kayo, siguro palitan nyo na rin din yung gulong nyo for uh, safety purposes. Uh, much better na palitan nyo na lang din. So siguro kanina kay kuya, may nakita kasi ako dun eh. And alam ko mga pre, may free na sealant na to at saka pito to sa gulong na to. So let's go, let's go. So mga pre, ang papalitan ko pa lang yung likod since isa pa lang to. Yung harap kasi yung sobrang kapal pa. <laughs> Sobrang, hindi mo sobra, may ano na, pero matagal pa yon. Try lang natin dito. Pakabit gulong ya. Yes. Ah. Opo, sa likod lang. Yes.
So, ano pala to, no?
dose.
Hindi yung ito.
Ah, ah.
Ring. Alin.
So ayan mga pre, sobrang nipis na. <laughs>
A few moments later.
So ayan mga pre. Uh, pinupukpok na yung goods ng wrapper. Yan. So yung di namin matanggal ni Kuya, nabaklas na. <laughs> Yan. Unti-unti lang ni Kuya. So ayan, binubuksan na mga pre. Ayan. Mabilis ang vlog lang tayo kasi ano, yan, tulungan ko din si Kuya. So ayan na siya mga pre. So maganda naman yung thread niya. At uh, mukhang quality naman siya. So mamaya check natin yan.
So ayan mga pre, lalagyan na ng sealant. Yan. So ayan mga pre, binabalik na din kagad. So sobrang bilis lang talaga. Sobrang master na master na ni Kuya.
A few moments later.
Thank you ah. So next time na lang ulit. Thank you. Ah. So what's up mga pre? At ayun na. Ganun lang kabilis magpapalit ng gulong. At uh, medyo hindi ako nakapag-video kasi tumaas yung ano ko. Tumaas si Star. Hindi ako nakapag-video dahil so yun. Ah, uh, din may advice din si Kuya kasi sinabi niya parang siyempre uh, expertise niya yung mga gulong. So sinabi niya dun sa gulong na nabili ko, uh, ordinary lang daw yun kasi malambot. I mean, para siyang ano, para siyang sobrang rubberized. So malambot. So talaga pag yung mga ganun daw type ng gulong is sinisilan para iwas aberya na lang din at uh, mas tumigas pa yung gulong kung sakali. Tama ba si Kuya? Nahiya lang talaga ako makipag-usap. <laughs> Hindi kami masyado nagkaroon ng conversation. And uh, about dito mga pre, so ibang-iba siya dun. Yung ang taas niya. Kung makikita niyo sa video, ang taas nung nung ano nung gulong, gilid. Pero all goods kasi nga gusto ko mataas eh. Gusto ko tumaas yung likod. So and uh, suwabe naman, basta suwabe, suwabe lahat. So yun nga mga pre. So abangan nyo na lang din yung review ko dito sa gulong na to. Okay. So this vlog is for uh, sharing yung anong gulong na ipapalit natin kay uh, Rusi Pulse natin. Since ito nga yung ating pinalit is yung K R X na brand. And uh, hindi ko to, kumbaga hindi ko, hindi ko kayo ini-encourage na ito yung bilhin nyo. Okay? Hindi ko siya recommended. I just want to share this. Okay mga pre, gusto ko lang siya i-share. Pero hindi ko siya nire-recommend. Pero kung magtatanong kayo kung saan ko binili, i-share ko sa inyo yung link ng TikTok shop ko dito sa baba. Okay, yan, available yan dyan. Pwede kayong bumili dyan. Okay. So, ulit, kung ako tatanungin nyo, I choose these tires because for my daily driven Rusi Pulse one fifty. So, practical siya for me. Kasi hindi naman ako, ano eh, hindi naman ako sasabak ng Iron Man or something na ano. Pero sooner or later, kapag may budget na tayo, syempre, eh, hindi na tayo mag-i-stick sa ganito. So, bibigyan na natin ng magandang gulong si Star. Pero so far,
Ang ganda ng gulong ha, so far. Ang ganda ng gulong. Pero let's see, let's see ano magiging uh, performance itong gulong na to. So, yun lang mga pre. So, sana nakatulong tong video na to sa inyo. And syempre, wag na wag nyong kalilimutan mag-like, subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba <laughs> para updated pa kayo sa mga susunod pa natin video, okay? <laughs> So, yun lang mga pre. Sana nakatulong tong vlog ko sa inyo. And uh, see you on my next vlog. Sheesh!